Kakaiba magkomento si Harry Roque, ano, may mga ngek, pangek-ngek pa siya. Hello, yung mga ganong style. Lawyer ba talaga to? <laughs> Paano naging lawyer itong si Roque? Ano? Walang, hindi niya alam yung salitang desente. Okay? Ginagawa niyang uh, minsan ay katatawanan yung kanyang mga statement at madalas iisipin mo na nagpapakabobo. Pero yun nga, siguro na may naniniwala tayo na kahit papano may dunong ang isang katulad ni Harry Roque. Alright, ito po ay tungkol doon nga sa statement na itong si First Lady. Okay, ito ay tungkol sa pagiging bad shot niya kay Sara Duterte dahil sa pagpunta nito sa rally. At yun nga, pumunta ka sa rally, tatawagin yung presidente mong bangag, di ba? You're going to laugh, tama ba yan? So ang ang hindi nagustuhan dito na itong si, uh, si First Lady, yung pinagtawanan, natawa na lang daw itong si Sara Duterte nung tinawag nga na bangag ni Digong ang nasa Malacanang. For me, nasaktan ako because my husband will do everything to protect you. You, you run together, di ba? Sama-sama tayong babangon muli. <laughs> Yun lang. Yung sama-sama tayong babangon muli, nakakarindi na yun, ano? Dahil, you see, hindi pa nga tayo nakakaumpisa, hindi, wala pa nga direksyon kung paano babangon ang bansa, pero nagkakawatak-watak na, na kayo. Ito namang si Harry Roque, ano daw? Mas malala nga daw, nga daw ba si V P Sara kay Leni? Wala naman daw sinabing negatibo etong si Sara um, tungkol kay P B B M. Totoo namang walang negatibo. Ang ikinasama po ng loob na itong First Lady ay yung pagtawa ni Sara Duterte na imbis kasing pigilan yung kanyang ama sa napakaraming patutsada nga naman, mukhang suportado pa. Minsan yung pagiging silent natin without saying anything nga, yun po ay pagsuporta. Okay? Pagsuporta doon sa mga sinasabi, mga statement, mga patama, at mga banat na itong si Digong kay Marcos Junior Ma- maiba lang ano, bakit ganito itong si Roque talaga? Makangek. At kung titignan nyo, parang dudang-duda siya na mas malala daw si Sara kay, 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 kay Attorney Leni Robredo. Totoo namang mas malala sa napakaraming sitwasyon. Ang layo po ng, ng Sara Duterte mo sa Attorney Leni Robredo namin. Napakalayo po sa pagiging desente. Napakalayo po sa pagiging totoong leader at magaling na, na, na serbisyo publiko ang madalas ay iniisip. You see, yung kanyang angat buhay ngayon ay pinasasalamatan ng D O H dahil sa ginagawang pagtulong sa mga kababayan natin na may mental health issues. Ganyan po, kumikilos po si Attorney Leni Robredo. Hindi po puro bunganga na katulad na si Roque nga. Nasa isang istasyon na si Roque na, na, na istasyon nga ni Quiboloy. At alam niyo po kung ano yung kanyang programa, puro, puro banat. Madalas ay binabanatan niya yung mga taong, mga taong hindi niya gusto, yung mga taong taliwas um, or hindi rin, sabihin na natin, taliwas ang paniniwala sa kanyang paniniwala. Ganun lang, binabanatan niya madalas. Okay? Buti hindi siya nahihiya para sa kanyang mga magulang, para sa kanyang mga kapatid, mga kapamilya. Dahil kahiya-hiya po talaga yung, yung ugali na kahit alam mong may dunong ka sa sarili mo, basta ma-impress, ma-please mo yung, yung idolo mo, ay okay lang na maging katatawanan yung mga sinasabi mo at magbubububuhan ka. Diba? Alright, ganyan na ganyan po si Harry Roque. Kung titingnan niyo yung kanyang mga statement, yung tipong akala niya siya yung pinakamagaling at lahat ng mga tao nasa paligid niya, lalo na po yung ayaw, ayaw kay Digong, dahil normal yun, talagang maraming ayaw kay Digong, na-discover ng mga kababayan natin kung ano yung naging personal na interest natin si Digong nung siya ay namumuno pa sa ating bansa. Kung titingnan mo po, akala ba'y napakarunong na itong si Roque, ano ho? Madalas ay minamaliit, minamata, at sinisino yung ibang tao na, na alam niya na ayaw kay Digong, na alam niya na katunggali ni Digong. Matindi rin, ano? Kahit ano pa ang saloobin niya, hindi daw nagsalita si, si V P Sara nga tungkol kay, kay Marcos Junior Exactly, na ang ibig sabihin, sumang-ayon siya doon sa mga kabulastugan at banat nga ni Digong. Yan po yun. Ganun po yun, Mister Harry Roque. Konting ayos, ha? Wala lagi sa ayos talaga pagdating sa, sa mga nasa paligid na ng si Digong, sa kanyang mga kaalyado. Lagi talagang wala sa ayos. Ano ho?